Hawakan muna! Ay, wait lang!
Ready? Get set, go!
Nasaan na?
Ano gagawin?
Wala! Hoy, madaya si ka.
Ay, wait lang!
Sumula. Hindi ko nakuhanan.
Ay, balatan mo, balatan mo.
Hoy, meron pa. Edison, hindi pa ubos.
Nasaan na? Nasaan na?
Pwede mahawakan?
Okay na kami! Okay na kami!
Mabilis!
Kailangan mapakita. Titignan ko kung sino mag-raise ng kamay kapag ubos na.
Uy, nasaan na?
Kaya hindi pa ubos yung sa'yo.
Si Marvin. Nauna si Marvin.
Ako, ako ba?
Una si Marvin.
Nauna si Marvin.
Ano gagawin?
Panalo si Marvin!
Panalo si Marvin.
Panalo ka.
Panalo si Marvin.
Bakit si Marvin?
<laughs> Dalawa yung sa'yo.
Dalawa yung sa akin, nanalo siya ha? Nakakaloka ha?
Chamba.
Dalawa yung sa akin, natalo ko. Ha?
Gago!
Ano ba to? Sagad na sagad yan, oh!
Ano? Sagwa ng kuha mo! Sige.
Hoy, sagad na sagad yung sa akin, talo ko.
Si Marvin.
Si Ian ka partner ko.
Nalo ko.
Siya lang nakashort.
Dalawang sagad dito. Ah! Pinapasubo ko pa sa'yo lahat, ayaw mo. Gago, ginagano ko na nga sa'yo. Lumalayo ka kasi.
Kita!
Alam mo ba, pag subo sa akin ni Ian, kalahati agad.
Sinungaling!